Bumabagsak ang langit. Hoy, kalma ka lang. Hindi bumabagsak ang langit. Nasisipsip siya papunta sa outer space. At kasama doon lahat ng oceans, trees, cars, roads, bridges, pati na rin ang Earth's core. At ikaw. Kaya kumapit ka at humawak ng mahigpit dahil wild ride to. Ito ang Ambing PH at ito ang mangyayari kung mawala ang gravity for 5 seconds. Unless astronaut ka, malamang hindi mo iniisip ang gravity sa araw-araw. Lahat tayo ay binabalewala lang ang gravity at mahirap hindi gawin yon. Bakit? Kasi halos lahat ng tao hindi alam ang buhay na walang gravity. Mula sa universe, sa solar system, sa bawat planeta, hanggang sa katawan natin, gravity ang nag-hold ng lahat. Pero dahil sanay na tayo na andyan siya, mahirap isipin kung gaano tayo ka-helpless kapag nawala ito, hanggang sa tuluyan na itong mawala. Ang gravity ay isang puwersang naglalapit sa dalawang bagay na may mass. Kung mas malaki ang mass, mas malakas ang gravity. At dahil dito, umiikot ang Earth sa sun, may high tide at low tide, at nakakalakad tayo sa lupa nang hindi lumulutang papunta sa kalawakan. Pero pinaka-importante, gravity ang nagsisecure ng atmosphere. Siya ang humahawak ng hangin na hinihinga natin. Kung isa-isahin natin lahat ng bagay na dapat nating ipagpasalamat sa gravity, hey, baka mas mahaba pa ang video na to kaysa sa Titanic! Kaya sa ngayon, paikliin natin, alisin natin ang gravity pero saglit lang. 5 segundo lang! Handa ka na ba? Habang umiikot pa rin ang mundo sa bilis na 1600 kilometers per hour, lahat ng bagay na hindi nakapirmi sa lupa, goodbye! Mga kotse, bangka, tren, eroplano, pero hindi tulad ng normal. As in, lilipad sila kung saan-saan. Mas malakas pa ito sa equator kasi mas mabilis ang ikot ng Earth doon. Kaya sa loob lang ng 5 segundo, pwede kang matangay hanggang 2.3 kilometro palayo. At hindi lang ikaw, pati tao, hayop, puno, lupa at buong bodies of water. As in mid-air floods. Kasabay nito, ang gases sa atmosphere magsisimulang lumabas papuntang space. Meaning, mabilis tayong mawawala ng oxygen at ang sudden drop in air pressure. Instant shatter ng mga inner ears natin. At hindi lang yon, gravity rin ang humahawak sa planeta mismo. Kung wala ito, puputok ang inner core pressure kaya lalaki ang planeta. Hindi man sasabog agad ang mundo, pero sa loob lang ng 5 segundo, malalakas na lindol at volcanic eruptions ang kasunod. As in, lava na lilipad kung saan-saan. Samantala sa kalawakan, lahat ng mga planeta na dating umiikot sa araw, magsisimula ng lumayo. Ang Earth, matatangay din, bibiyahe ng 150 kilometro sa loob lang ng 5 segundo. Hindi pa labas sa habitable zone. Pero ang tanong, matitirhan pa ba ang Earth pagkatapos ng lahat ng yon? Pagbalik ng gravity, babagsak tayong lahat ng malakas. Kung hindi ka mamatay sa impact o makrush ng objects, malubha pa rin ang injuries mo. At kahit makahinga ka ulit dahil bumalik ang oxygen at atmosphere, andiyan pa rin ang mga lindol, volcanic eruptions, at sobrang pagbaha. At pinakamasaklap, Sa loob lang ng 5 seconds na walang gravity, literally bumuka ang Earth's crust at nilamon ang ilang major cities. Kaya, oh, ang dami ng pwedeng mangyari sa loob lang ng 5 segundo. At pinapakita lang nito kung gaano ka-essential ang gravity para sa buhay dito sa Earth at sa labas pa nito. Oh, special ka! Pero lagi mong tatandaan, bahagi ka ng isang bagay na mas malaki at yon ang dahilan kung bakit ka grounded. Pero wag ka namang masyadong mabigat mag-isip. Kasi imagine mo kung dumoble ang gravity, gaano kabigat ka kaya? Well, yan ay kwento para sa susunod na ambing.